Good evening mga idol. Update ulit dito sa YouTube. Tatlong klase lang po ito mga kaantingero. Ito po yung isa. Mga kaantingero, mga kababayan, idol. Mutya po ng tubig mga kababayan, mga idol. Ito po. Mutya po ng tubig. Ako na lang po yung nagsasabi mga antingero, legit, mutya po ng tubig. Ayan po. Ito po yung mutya po ng tubig. Legit po ito mga kaantingero. Ayan po yung mutya ng tubig. Ito naman po yung isa mga kaantingero. Mga kababayan, idol. Nakuha po doon sa lumot. Kung sino po yung nakakilala po ng lumot, yung agusan po, yung agusan po na tubig, tubig tabang o tubig o anuman po tubig yan. Nakuha po ito mga kaantingero. Ayan po yung style niya. Para siyang para siyang kuan, para siyang may mga kuan doon sa loob niya. May mga maliliit na ewan ko ano po ito. Yan, nakuha po to. Oh. Ganun din po ito. Maliit lang po kasi itong mutya po ng tubig. Oh. Oh. <clears throat> Nakuha po ito. Yung mga gusto pong magtangan dyan mga kaantingero. Ng siguro kasi pag nakuha sa tubig at namatay na po yung bukal, mutya po ng bukal ang tawag nila. Ito naman po ay nakuha po sa lumot. Naka malaking lumot po na nabilugan. May kasama po ito mga kaantingero eh. Dalawa po ito mga kaantingero. Yung isa ay kulay itim. Hindi po bin-, binababad ko po dito mga kaantingero, oh, sa may tubig. Oh. Binababad ko po. Tapos ito po mga kaantingero.
Yung mga gusto naman sa panabong, sugal. Ito po, ibinabad ko po dito mga kaantingero, mga idol, mga kababayan. Itinali ko po at baka lulub Itinali ko po mga kaantingero kasi baka lulubog po dito. Ito po ay garapa. Ang dami pong laman ito mga kaantingero, sarit-sari po. Ito po. Ito po yung sa sugal. Sa sugal naman po. Sa panabong ng manok. Paano po gagawin? Ganito po mga kaantingero. Ito po ay isasapin sa tarian. Hindi ko po alam eh. Ito po ay isasapin sa tarian. Kunwari, ito po yung paa ng manok. Ito yung tari. Di ba may sinasapin dito na kahoy? Ito po yung ipansapin mo. Ito mga kaantingero, sa twenty. Testingin namin sa twenty mga kaantingero. Although na natesting na ito mga kaantingero, tetestingin namin mga kaantingero. Panoorin nyo po at i-upload ko ulit. Ito po. Yan. Hindi ko po pwedeng sabihin kung ano po ito. Basta po ito ay pangsugal. Pangsugal po ng manok. Pangsugal po ng manok. Yung mga gusto po ng pangnegosyo dyan, nandyan, nandyan naman po yung mga baging. Yung pangnegosyo, baging. Pangnegosyo yon, pangnegosyo. Siyempre ang negosyo kasi ay sugal mga kaantingero, mga idol. Nandyan din yung baging. Ito naman ay sugal sa manok. Yan. Itinali ko po mga kaantingero kasi lulubog po ito, mahirap na po kunin. Ito po kasi mga kaantingero ay sarit-sari po ang laman niya ito. Yan. Ito pong garapa na ito mga kaantingero ay ito po yung kumukulo. Lahat po na nabigyan po ng mga langis, katulad po ito mga kaantingero. Ito, may langis po yan mga kaantingero, galing po dito. Kaya po hindi nauubusan ito mga kaantingero, kahit kuhanin ko ng kuhanin nyo, dumadami, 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 dumadami po ang mga langis niya ito mga kaantingero, hindi po nauubos dito. Kaya dito ko po binababad itong pangsugal ng manok. Yan. Ipapasok ko ulit mga kaantingero.
Mga kababayan, mga idol, paki antabayanan nyo yung i-vlog ko ulit sa manok. Salamat sa pagpanonood and subscribe and share and like na lang po mga idol, mga kaantingero, mga kababayan natin dyan. Uh, Luzon, Visayas, Mindanao. Good evening, good evening po sa inyo.